May panibagong sama na naman ng panahon sa bansa, pero sa Barangay Landayan, San Pedro, Laguna, hindi pa rin humupa ang bahang dulot ng habagat. Nakatutok si Micaela Papa.
2 linggo na ang nakalilipas pero halos di raw nagbago ang sitwasyon sa Barangay Landayan, San Pedro, Laguna. Papasok pa lang sa barangay, halos abot na ng baha ang upuan ng aming tricycle. Sa ibang lugar, hanggang dibdib pa rin ang bahang iniwan ng habagat na mas malala pa raw kaysa sa bagyong Ondoy. Kaya naman ang mga bagay na lumulutang, itinali sa plywood at ginawang balsa. 20 pesos ang pamasahe rito. Dahil nasa gilid ng Laguna Lake, tinatayang 3 buwan ang aabutin bago humupa ang baha. Habang naghihintay, iniinda ng halos 5,000 pamilya ang kontaminadong tubig poso, pahirapan sa pagkain at pagkalubog ng mga palikuran.
Kapag walang CR, nagja-jumper. <laughs> Jumper na plastic. <laughs>
Ang masaklap pa, konting tulong daw ang dumarating. Nagsagawa naman ng medical mission, relief operation at feeding program ang isang ospital na affiliated sa AFP Reserve Command.
Meron po kaming mga dalang mga gamot tulad ng doxycycline, at least po prophylaxis para hindi po sila magkasakit.
Micaela Papa, nakatutok, 24 Oras.